Tumawag yung boss ko, tumawag yung boss ko, may kakarga daw tayo. Tara, labas tayo, magbihis na ng sapatos. Baka mapicturan tayo. Tara, let's go. Magandang araw mga Manong Friends. Ngayon po ay araw ng Martes. So ngayon mag-load tayo ng loading tayo ng generator. Gagawin natin dahil mainit dito tayo nag-intro. At paglabas natin, so mamaya i-video na lang natin, hindi na tayo basta yun na yun. At yung generator na ikakarga natin ay dadalhin natin sa Riyadh dahil sira. Ang generator kasi namin dito ay tatlo, palit-palitan. So nasira yung isa. Oy, parang sagwa tingnan. Nasira yung isa. <laughs> Nasira yung isa. So yun na nga, dadalhin ko ng Riyadh. At siguro baka may kukunin ding isa doon pampalit. So dalawa na lang yung natira na palit-palitan kasi. So yun, basta. Cover tayo sa tangking malaki, napakainit. Grabe init. Nagtali lang ako ng kadena doon sa generator, oh. Basang-basa na kaagad yung damit ko.
Ay, kamag-anak kayo. Shout out, ay, suportahan nyo, Manong Obet Rosales Vlog. Yan, sa mga kasuwerd dyan. Sa lahat ng mga taga Saudi, kahit mga Arabo na rin. Pag ano, subscribe na.
The next day.
Update tayo. Good morning sa inyong lahat ulit. Ito, paalis na tayo. Ito na yung takbo natin ng papuntang Riyadh. Tingnan mo yung si Bisayan Tagaw, oh. Ngayon lang nag-in kung kailan oras na ng trabaho. Ayun, truck natin kagabi pa natin na pinunasan. Kasi mas gusto ko laging ready lahat para pag lapit ko sa truck, pag start, yun na. Kasi pagkaligo mo tapos umaga ka mag ano, eh wala na, puno ka ulit ng alikabok. So yan yung karga natin ulit. Ayan. At saka isang maliit na generator. Ayan, malinis na yan kagabi pa. Ayan po mga Manong Friends, yung kampo na aming pinaglilipatan noon. Alam nyo bakit dito na tayo napadaan? Kasi yung tulay sa amin doon ay sinarado. So dito tayo napadaan. Ayan o.
Dapat doon tayo sa may airport road. Ayan, wala nang cabin kahit isa kahapon. Ubos ko na lahat. Yan. Mga ano na lang yan, mga gamit-gamit ang hahakutin. Yan, oh. Yan, mga tao. O, wala na, puro gamit na lang, wala nang cabin. Dito yung tagusan niya, no? Yan, lahat dyan nagpanagpo. Doon ako dumaan sa may galing ng Jubail, Jubail Road mismo. Tapos dito rin ang panagpo sa Abu Hadriya. Yan mismo ang Abu Hadriya, yung tatagusan natin na yan, no? Update tayo mga manong friends. Andito tayo sa Riyadh Road. Kung napapansin nyo yung sa unahan, oh, grabe ang sandstorm. Parang ulap o parang uulan. Pero sandstorm po yan, grabing sandstorm. Ingat-ingat sa lahat. Ayan mga manong friends, update po tayo. Lumagpas na po tayo sa kalahati. So nasa 250 kilometers na yung natakbo natin. Kita nyo naman, ayan oh. Napansin nyo yung buhangin, mapula na. So ibig sabihin, nasa sakop tayo ng Riyadh. Ayan talaga ang palatandaan ko. Pag mapula-pula na yung buhangin, Riyadh area na po yan. Ganda tingnan ng kalsada, oh. Palusong, tapos pagdating doon sa area na yan, oh, pagtawid ng tulay, paakyat naman. Dyan ako hinarang-harang noon ng katulad ng ganyan, oh. Dyna. Mga elf. Pero pinabayaan ko lang naman siya. Ayun. Malapit na mag 1 million views doon sa aking Facebook.
Ayan mga manong friends, update tayo. Malapit na malapit na talaga tayo. Nakalusot tayo doon sa ano, ay yung may mga humaharang na kasi truck ban. Dito tayo dumaan sa likod. At kanina may nakadipang kamera doon. So ang ginawa natin, hindi tayo dumiretsong pa ganon. Dumaan tayo sa ganyan o sa gilid para hindi tayo makuhanan, sabay bumalik tayo nung pagkalagpas na. So mamaya update na lang ulit pag dating doon sa area kung magbababa na o ano, magkakarga. Yun na nga mga manong friends, nandito na tayo sa area. Ayan si Purman, oh. Yan, Pilipino yan. Siya yung gumagawa, isa sa ano, gumagawa dito sa ano. Ayan, mga radiator section. Ayan si Boss Manuel. <laughs> Yan ang mga bigati na foreman dito sa generator section. Yung dala kong generator, mas malaki ito. Generator, radiator pa lang, oh. Oh. Oh, hindi ko maabot. Oh, lagpas pa yung generator. <laughs> Oy. <laughs> Ayan si John John, oh. Ayan, mekaniko yan.
Pilipinong mekaniko dito sa ano. Oh, laki niya, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eh, B-type yan, di 12. Grabe ang laki ng makina. Ayan na po yung crane magbubuhat nitong ating kargan generator. Ay, operator Indiano. Aparato yan, no? Di, parang ano, kunyari, pasukan ng sasakyan, truck o kotse. Ang galing, oh. Di ko alam kung ano yan. <laughs> Sa ano, yung MBPI, halimbawa, parang ganon. Hindi parang ganon, ganon talaga yan. Ang galing, oh. May sarili na yung company namin. Ang galing, oh. Tanong natin, ayun, mga Amerikano yung may dala, eh. Tanong natin. Because my truck like this, always MBPI every year.
Yeah, but now also here possible.
Tinanong ko pang MBPI pala to. Parang
MBPI, oh. Rental?
Ah, rental to?
Rent sila. Marami kasi dito itong MBPI.
Akala ko sa company mismo.
Where are you from?
Philippines.
Philippines, okay.
How about you, sir?
Germany.
Ah, Germany.
Machine is from Germany.
Ah, okay. Ayan, tinanong natin si Sir from Germany. Ano pala sila yung may-ari? Po mga manong friends, oh. Ayan, may isang bagong Pilipino, di ko kilala. Ayan, naka-blue. Sila yung taga generator section. Pagkababa niyan, hanapin natin yung isa kung saan yung isa. Sabi kasi ng boss ko, yung engineer ko, bago daw yung ipapalit niyan, backload.
Ayan na, bilis lang. Bago pang dump box dito, oh. Andun pa sa likod, marami. Ayan mga manong friends, bababa tayo kasi <laughs> ano ba yan? Bababa tayo kasi ikakarga yung ating backload. Bago nga talaga. Siguro, kaso di ko alam kung alin dyan. Baka ito. Yan, puro bago. Yan. Confirm, mga manong friends, yan talaga. Ayan, bagong-bago yan ha. Tingnan natin mga manong friends kung kakayanin kasi medyo malayo. Hindi nila alam kung gaano kabigat yan. Wala nang computer yan eh. Pati ito medyo malaki. Ito sana malaki, 75 tons. Kaso hindi naman ginamit. Ito, go. Medyo nagtitiping na oh. Oh, oh. Oh. Eh ano na lang niya. Boom up, dahan-dahan boom up. Oh, to tiping-tiping talaga oh. Yan, lapit na lang, kaya na yan. Ah, hindi pa pala yan. Bali tinanggal lang para makuha yung isa.
Ko kanina nagbago lang yung isip. Ngayon na tingnan natin kung kakayanin kasi medyo malayo talaga. Kasi sa hindi nakakaalam, operator din naman ako. Ayan na, hinila niya palapit, papalapit. Kasi nagtitiping eh, oh. Oh. Pinalapit niya muna, pinalapit niya muna. Boom up area yan, boom up area para lumapit. Pag lumapit, sus, hindi pala naka-on, ano ba yan? Daldal ako ng daldal kanina, hindi pala naka-on yung video natin. Sayang. Ang dami kong sinabi.
A few moments later.
Pinlakas ng ano, oh. Sandstorm, oh. Grabe. Ito, yung truck ko nandoon. Hindi na halos makita. Yun, oh. Grabe, tingnan nyo, oh. Yung hangin, oh, grabe lakas, oh. Yan na naman, oh. Paano ako makalabas? Kumain ako. Grabing sandstorm. Ayan, nagliparan, oh. Ah, grabing lakas. Ayan na, oh.
Dumi ng ano, salamin natin kasi nga nag-sandstorm. Ayan, good morning mga Manong friends. Pauwi na tayo ng Dammam. So ngayon nandito tayo sa parking ng dito sa Riyadh. Ayan, oh. Ayan. Lawak ng parking. So pauwi na tayo. Maraming salamat ulit sa nakaabot sa dulo ng aking video. Keep safe sa inyong lahat. God bless. I love you all. Bye-bye. Mwah.